Ah, mga peace, pahabol lang bago ako matulog. Eh, nag-scroll up, scroll down ako eh. Nakakita ko na naman yung ano, mga hindi na naman mga totoong mga pinamamalita ng mga ibang content creator dyan na mahuhusay. Bawal daw yung mga self-watch, mga peace. Yung papaniwala doon. Hindi totoo yun. Alam niyo kung bakit? Based on my experience. Hindi niyo ba alam kung ilang beses ko pinapanood ang video ko? Ha? five hundred times ata kada video pinapanood ko yan. Dinadaan ko. Kasi nawiwila akong panoorin yung mga ginawa kong kalokohang mga video-video eh. Di ba yung mga good vibes natin dyan? Ba't magiging bawal? Ma, dami kong pinanood. Halos five hundred ang kada video ko. Halos five hundred times ko pinapanood. Hindi naman nadadagdagan yung views ko eh. Di ba? Oh, paano naging, paano nyo nasabing bawal? Meron naman na- na-restrict dyan. Eh, inahanap ko, wala naman ako nakita na restrict dahil sa self-watch na yun eh. Pauso nyo na naman yan eh, para pagkakitaan nyo na naman eh. Wala na ba kayo may content? Magpapayo na naman kayo ng pamali-mali para lang kayo may, may, may content na naman. Kasi hindi na kayo nag-iisip talaga ng mga content. Ang iniisip nyo na lang eh, tungkol din sa reels. Magpapayo kayo kasi yun ang mabilis pagkakitaan. Ha, yung self-watch, huwag kayo maniniwala dyan. Kagaya itong video yung ina- a-upload ko ngayon to, itong video na to. Panonorin ko to ng five hundred times.